Top 3 dahilan kung bakit ka nagkaka-sleep paralysis at paano ba labanan ito. Sleep paralysis yung nagigising ka sa gitna ng tulog mo, gusto mong bumangon pero hindi mo magalaw yung mga kamay at paa mo, gusto mong sumigaw pero parang may nakabara sa lalamunan, parang may mabigat na nakapatong sa dibdib mo at parang may multo kang nakikita sa kwarto mo. Bakit nga ba nangyayari ito? Number 1, poor sleep quality. Pag ikaw ay madalas paputol-putol yung tulog mo, and this is usually dahil hindi consistent ang sleep schedule mo. Number 2, meron kang anxiety or post-traumatic stress disorder. Dahil sa sobrang taas ng stress hormone na cortisol, mas may tendency na maputol ang tulog. Number 3, family history. Baka namana mo lang talaga. Para labanan ito, kailangan mo ma-improve ang sleep quality mo para dire-diretso ito at hindi paputol-putol. Paano nga ba? Number 1, kung kaya, as much as possible, consistent ang sleep schedule mo. Same sleeping time and same waking time. Number 2, get regular exercise. This is to improve blood circulation to the brain. Better circulation means better sleep. Number 3, huwag kumain ng heavy